Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers kay Taurean Prince. At ang balitang naniniwala nga daw po ang kampo ni Justin Brownlee na papasa na siya sa confirmatory test ng China. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang-balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers kay Taurean Prince. Kahit man nga, mga idol, meron ng 2-game losing streak ang Lakers ngayon sa preseason sa pagkatalo nila kontra sa Golden State Warriors at Milwaukee Bucks, ay wala rin naman nga ditong pakialam ang kanilang kupunan. Ang mas mahalaga pa rin nga sa kanila ay magkaroon ng rhythm ang kanilang mga players at malaman kung meron nga ba talagang maibubuga ang kanilang mga bagong manlalaro. And so far nga, mukhang hindi rin naman nga sila nabigo sa kanilang mga bagong players. Sa katunayan, isa nga sa mga unang nagpakitang gilas sa Lakers ay ang kanilang pinakabagong sharpshooter na si Taurean Prince na nag-average ng 10.6 points sa kanyang napakalimitadong minuto sa unang limang laro sa preseason. Well, simula rin naman nga na makuha nito ang kanyang rhythm sa Lakers ay naging sobrang efficient na nga nito sa 3-point line sa pag-average na agad ng 40+ percent sa perimeter. Kaya tunay nga talaga na jackpot ang kanilang kupunan kay Taurean Prince. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang naniniwala nga daw po ang kampo ni Justin Brownlee na papasa na siya sa confirmatory test ng China. Naibalita ko na rin naman nga sa inyo na desidido nga talaga ang SBP, SMC at maging ang POC na matulungan si Justin Brownlee na makalusot sa kanyang sitwasyon ngayon. Kahit man nga hindi pa lumalabas ang resulta ng confirmatory test kay Justin Brownlee, ay naniniwala rin naman nga ang kanyang kampo na papasa na siya sa ilalabas na resulta nito. Yes, wala rin naman nga daw pong masamang ginawa si Brownlee ng nagdaang Asian Games at maging sa ilang mga FIBA tournament na sinalihan nito. Kaya sigurado nga na makakapaglaro pa rin ito sa Gilas Pilipinas at maging sa Barangay Ginebra. Alam naman nga po nyo na next month na, November, magsisimula ang Commissioner Cup ng PBA at marami nga sa mga fans ng Barangay Ginebra ang umaasa na makahabol pa dito ang kanilang resident import na si Justin Brownlee. Gayong naniniwala nga sila na ito lamang ang may kakayanang bumuhat sa kanilang kupunan sa kanilang magiging kampanya sa darating na bagong season ng PBA.